Han?
Hi! Sorry ah, napaghintay ba kita? Nasa CR kasi ako kaya ngayon ko lang nasagot yung tawag mo.
Hindi. Okay lang. Si Junmar nasaan?
Ayun, naggrocery. Eh, naubusan na kasi siya ng stocks dito. Magla-lunch na din kami. Alam mo naman. May papasabi ka ba?
Wala naman. Ang tagal ko na kasing tumatawag sa kanya eh. Hindi niya sinasagot yung mga tawag ko. Gusto ko sana siyang makausap eh.
Bakit? May nagawa ba sa'yo? May atraso ba siya? Loko talaga yun. Masyado kasing pasaway.
Pwede ko bang malaman kung sino ka?
Ay, sorry. Casey nga pala. Girlfriend ako ni Junmar.
Talaga? Kailan pa?
6 months na kami. Eh, ikaw, sino ka?
Rachel. I'm Rachel.
Ah, ikaw yung cousin niya. Lagi ka nga niyang kinikwento sa akin eh. Alam mo, gusto ko yung ugali mo. Sana makapag-bonding din tayo.
Yun ba yung pakilala niya sa akin?
Uy, bakit ka umiiyak? May problema ba?
Wala. Okay lang ako. Pwede ba pakisabi kay Junmar na mag-iingat siya lagi? Pwede bang alagaan mo siya para sa akin?
What do you mean? Are you...
Ikaw na pala ang may-ari
Uy,
Girlfriend niya ako.
ng damdamin ng minamahal ko.
For 8 years. But it's okay.
Sabi na lang
<laughs> Ngayon, nasagot na yung mga tanong ko kung bakit nagiging cold na siya sa akin. Kung bakit wala na siyang oras sa akin.
Rachel, hindi ko alam. I'm sorry.
You don't have to be sorry.
Baka kasi
Hahayaan mo na mamaalam,
nagkulang ako. Baka naging boring na ako. Baka nabibigay mo na yung saya na hindi ko kaya mabigay sa kanya.
na lumisan.
Ayun naman ang mahalaga eh. Maging masaya siya.
Oh, kaya't humihiling ako kay Bathala
Kasi mahal na mahal ko siya.
Rachel, masakit sa akin na may nakikita akong ibang babae na umiiyak.
na sana ay hindi na siya luluha pa.
Lalo na nasasaktan. Pero alam ng Diyos na hindi ko yun alam.
Sana ay hindi na siya mag-iisa.
Pareho lang tayong biktima dito. Masakit sa akin malaman ngayon yung ginawa ni Junmar. Pero hindi ko alam ang gagawin ko pag nawala siya sa akin.
Hindi mo siya kailangang iwan. Huwag mo siyang iiwan. Huwag mo siyang sasaktan.
Binaliwala niya ako dahil sa'yo.
Kung ano man nadudulot mong saya sa kanya ngayon, huwag mong puputulin yun.
Nawalan na ng saysay ang pagmamahal
Kaya nagmamakaawa ako sa'yo.
na kay tagal ko rin binubuo,
Mahalin mo siya sa paraang di ko kayang maibigay sa kanya.
na kay tagal ko rin hindi sinuko.
Sorry, Rachel. Thank you for understanding me.
Binaliwala niya ako dahil sa'yo,
Thank you for understanding our situation.
dahil sa'yo.
Siya na lang yung natitira sa akin at hindi ko alam kung anong mangyayari kung pati siya mawawala.
Awit na kanyang maririnig, eto nang huling
Sorry.
No.
tingin na dati siyang kinikilig.
Thanks to you. Thanks for being there for him.
Eto nang huling araw ng mga yakap at halik.
Huwag mo na lang sabihin sa kanya na nag-usap tayo, ah.
Eto na,
Basta yung pangako mo, ah.
eto na.
Oo, makakaasa ka.
Hindi yan nag-aalmusal sa umaga.
Talagang mahal mo siya,
Kape lang yan, okay na yan. Sa gabi, hindi yan nakakatulog kapag hindi naliligo.
hayaan mo na mamaalam.
Kailangan painitan siya ng tubig. Hindi rin yan kumakain ng isda.
Oo, kasi takot siya sa tinik. Kaya mahal na mahal ko yun. Ang weird, di ba?
Kaya mahal na mahal ko rin siya.
Binaliwala niya ako dahil sa'yo.
Sana mapatawad mo ako rin.
Hindi mo kasalanan.
Nawalan na ng saysay ang pagmamahal
At si Junmar, napatawad ko na rin siya.
tagal ko din binubuo,
Sorry.
na kay tagal ko din hindi sinuko.